Anong masasabi mo, Willa? O, ina-upload ko na yung video natin sa ano, YouTube.
Masaya ang araw ko ngayon. Alam mo ba kung bakit masaya yung araw ko?
Hanapin mo na lang hanapin mo sa seiyaku24.
Wala, hindi kayo kita. Yan.
Hi.
Pikit cute cute dito.
Ah.
Bakit?
Alam mo ba kung bakit masaya yung araw ko ngayon?
Hindi mo maamoy yan kung ingiti o
Ano?
Masaya yung araw ko ngayon.
hindi eh.
Patingin.
Talagang pinocus eh, no?
Video natin yung mga tao. Huwag mong guluhin. Oh, ano yan? Oh, patingin.
Huwag ka nga!
Oh, patingin.
Hala, napindo.
<coughs> Ano pa, we love? I love you.
You love me. Let's go out and kill Barney the Bat. <laughs> No more purple dinosaur.
Hindi mo na siya.
Ay, gumagano!
Si Say. Pa-cute. Tunaw na si Ai sa puso niya.
Tunaw na. Uy, patingin.
Kaya nataka ako ba't tinawag ko ng memory card.
Patingin.
Sabi ko, ah, baka wala siyang kable.
Ay, pasaway. <laughs>
Hello. Hello.
Ito, hello syndrome eh.
Eh, wait lang, wait lang. Saan ka na ba? Ano? Napalengke ka pa lang? Sabi ko, mamili ka na ng pagkain natin mamayang gabi.
Nasaan daw siya?
Teka lang, ah. Teka lang. Ano palengke?
Uy, bili ng gulay. Gulay naman ang binili mo.
Bumibili ng bigas, ng delata, ng...
Ayoko po kumain ng gulay mamayang gabi. <laughs> Teka lang, easy lang, easy.
Ano ba yan?
Isa sa mga tiya yun eh. Yes, madam. Ay, siya yung ano, Belleza.
Si Ma'am Belleza.
Binibidyohan na. Talaga sundan ng video eh, no?
Sino si Belleza?
Pumasok na. Ay, asan na siya?
Hello.
Nawala eh. Ano? <laughs> Ang sabi sa akin ni Norma, wala ba daw zoom in kasi ginaganyan ko. <laughs>
So, gusto niya i-zoom in sa kanya.
Kaya sabi ko, zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out. Zoom in, zoom out.
Yeah.